Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Salamat, may hangin. Tayo ay may pupuntahan. Buti na lang at may mga puno ito. Mahaba-haba rin siyempre yung ating lalakarin. As usual, trabaho ng Inday. Buti na lang at may mga puno. May dala ito. May dala rin ako sa loob. At pagka doon sa banda roon ay mahaba lalakarin kung mainit. Ay di pagkagantong kape-kapiraso laang, ay tatakloban kong ulo. Guys, mahaba-haba na ang ating nalakad. Buti na lang at ang karalam, karamihan ay ano ganyan, bulol-bulol. May mga puno. May isang namamahinga din eh. Ayun, nakaw, eh, mga halaman ay oh, mga kulang sa sa da, tubig. Uulan daw, hindi naman umulan. Kagabi nakalagay ay uulan. Nagsarado ako doon sa may kusina. Hindi man umulan. Baka ako'y makatulog eh. Naulan. Oh, ay siya. Mamaya na ulit. Doon pa tayo pupunta doon. Ay, di man ako maalam magbike. Kung maalam bang bike, ay di mabilis-bilis. Maalam at saka isa pa wala akong bike. Aha. Tsaka minsan lang naman pumunta dito sa doktor. Kaya dinadamihan ko na ang gamot. Ang init. Guys, kaya nga hindi <coughs> baliktad pa yata ang aking saklop. <coughs> Hindi, may dala saklop. Mainit, may dalang pamaypay. May dala rin akong tubig. Ang dala kong bagay yung malaki ko. At para lahat ay kasya. Ay siyempre, hindi ako magtitiis ng init. Ay masakit sa ulo. Kaya ako sa ano na naman pakiramdam. Dati ako hindi nasakit ang ulo. Ay siya, sige na. At mainit. Yan guys, tayo ay ano na, nakakuha na ng ano ng doktor. Listahan at tayo na may pupunta doon. Ayan oh. Yung pharmacy. Butit bukas. Minsan kasi yung mga ganyan ay nag-ano, nagbabakasyon. Sabagay, una pala ang naman ngayon. Ito lang yung dalawa kong pinupuntahan yan at saka doon. Sa aking binababaan doon. Yan oh. Ito sa kabilang yun, doon, ta- ah, doon ako nagdaan. Diyan. Sa kabila. Dito na ako nagdaan sa kabilang ito at para ako hindi na magpabalik-balik. Dahil bukas ay ah. Bukas ay walang gamot. Bukas ng umaga. Dapat ako bukas pa ng umaga kukuha. Ah, eh ano, hindi makakainom ay yun eh maagang na ah, nag-aalmusal at iinom. Alas otso. Nag-ano na, nag-aalmusal na, kukulusyon eh. Kung siya tayo pupunta diyan, ayan, parmasiya na. Sana walang pila at D N L. Dito hindi na ako makataon ng walang, walang pila, lagi ng puno.
Gusto kong bumili ng ano, ng ice cream. Ako na may nahihiya at uh, ito, nakakuha na tayo. Ako nahihiya, ang daming tao. Ito na ako mag-ice cream sa amo ko. Kadaan kaya. <laughs> Kaya lang, yun na naman nakakainin kong ice cream. Makapunta kaya. Teka lang, tayo bibili na ice cream. Ayan guys, tayo bumili nito. Lemon ang flavor. Ice drop. At pagkainit, aba, ay sa layo naman baga ng ating nilakad. Kahit ito'y mahal. Hindi man aking pera. <laughs> Bumawas ako sa pera ng aking amo. At pagkainit-init. Pamasahe. <laughs> Uy, mahal pala rin. One, ano, one ninety. Centesimo. Kasi two euro na lang. Ah, two euro. Kano sa pera sa atin? Mahal. Masarap naman siya. Hindi na kaya ako dumaan sa shortcut. Oh, ang init din nila. Ano na? Alas sais na. Ang haba ng pila. Sabi ko na sa inyo eh. Hindi na ako makatapat doon ng walang pila. Ano pa? Kulang pa ako ng isang gamot. O-orderin daw. Ay, bukas pa. Ay, biyernes sa bukas. Sabi ko, ala, hindi na. Bigay mo na sa akin ang reseta. Kadilim baga. Bigay na sa akin ang reseta at ako na lang bibili sa ibang parmasya. Ay, sabi, ay, oo nga, at kami perina. Bakasyon na kami. Bakasyon daw sila bukas. Bakasyon na raw sila. Eh, kaso, ay, nun man ay ibibigay. Kaya lang, may mahal ang bayad. <laughs> May, ano, may charge pagkagayon. O siya, sige, ako'y kakain na at ako'y uuwi na. Malapit na yun na lang. Hello. Mga ano na lang siguro, mga ten minutes pa bago dumating.
O guys, yan na, nasa bahay na tayo. Yan ang aking inihanda. Yun ang, gam- ang gamot ko. Ako na may umupo saglit. At pagkainit-init, sumakit pa ang aking likod at lamig-init, lamig-init. Kaya yan. Thank you for watching guys. Bye-bye.